Babaeng nagkamali sa roller tan, naging sikat sa internet. Ang seventeen years old na si Imogen Tyger-Lillie Silversides mula sa Scarborough, U K ay isang napakaputing dalaga na mahilig magpaitim. Pero ito ang hindi resulta na naisip ni Imogen matapos subukan ang isang nabasa niya sa internet. Nabasa ni Imogen sa Facebook na mainam na paraan para maglagay ng fake tan ay sa pamamagitan ng paint roller. Nirekomenda ng Facebooker na si Amy Ridler ang paggamit ng paint roller dahil mabisa ito. Kaya bumili si Imogen ng paint roller. Mabisa ang fake tan niya, uh, actually medyo sumobra ang bisa dahil nagmukha siyang binarnish na lamesa. Pinost ng maganda at banidosong dalaga ang kapalpakan niya sa internet at boom! Ito ay kumalat online. Sa Facebook, ipinagmalaki ni Imogen ang schedule niya kung saan ay may tatlong interview siya sa isang magazine, sa Radio five at sa isang German T V station. Wow, sikat ha! Pero may tanong kami dito sa iyo, Imogen. Bakit mo ipinagpatuloy ang pagpinta sa sarili mo kahit na napansin mo na palpak na siya sa simula? Siguro naman sa unang pahid napansin mo na ito. Siguro sinadya mo ito para sumikat, di ba?
TomoNews pa more?
Add us on Google Plus and like us on Facebook.